Hello guys! Ibabahagi ko nga po pala sa inyo ngayon ang mabisang pampaswerte sa inyong negosyo or tindahan. Kung kayo po ay mayroong mga sari-sari store, kainan, restaurant, canteen, or street food po. Kahit anong klaseng negosyo or tindahan po yan, mainam na meron po kayong ganito. So ayan guys, ibabahagi ko na sa inyo ngayon kung ano nga ba ang dalawang pinakamaswerteng ito na nag-a-attract ng maraming customers at kaswertehan sa salapi. Sisiguraduhin ko sa inyo na kapag meron kayo nito, dudumugin kayo ng napakaraming customers. So ayan, uunahin po natin itong asin. Kapag meron po kayong asin sa inyong tindahan, ilalagay nyo ito malapit sa inyong kahera or cashier para maka-attract ng maraming customers. At ito rin ay nagbibigay ng positibong enerhiya sa mga papasok na mga customers sa inyong tindahan. Kung kaya't mainam na meron kayo nito kasi babalik-balikan ng customers ang inyong paninda kasi nakakaramdam sila ng positibong enerhiya every time na pumapasok sila sa inyong tindahan. At ang asin din po ay nagtataboy ito ng mga negative energy or mga negative na mangyayari sa inyong tindahan or bad luck. Mainam na ilagay nyo ito, ipatong nyo ito malapit lamang sa may kahera na nakikita lamang ng mga tao. So ayan, meron din po tayong bigas. Ang bigas po ay sumisimbolo ng abundance. Ang butil ng bigas ay napakarami, hindi natin ito mabilang-bilang. Ganon din ang sumisimbolo ng bigas, ibig sabihin nito, maraming customers ang dudumog sa inyo at maraming benta ang lalapit sa inyo. Kaya napaka-importante na meron po kayong bigas sa inyong negosyo or tindahan. Mas mainam na ipagtabi nyo itong dalawa gamit lamang itong boteng garapon. Kaya kapag pinagsama nyo itong dalawa guys, talagang powerful itong dalawa pagdating sa business. So ayan, ang kailangan nyo lang dito ay babasagin na garapon. Hindi po kayo gagamit ng mga plastic na garapon para po ito ay mag-akit ng kaswertehan. Kasi po kapag babasagin, ibig sabihin ay magtatagal po yung nilagay nyong asin at bigas. So ayan, stay nyo lang po ito sa inyong tindahan sa loob ng one to two years. Magugulat po kayo kasi marami po ang hatak ng kaswertehan at kasaganahan pagdating sa business kapag meron po kayo ng dalawang ito. Ipatong nyo lamang ito kung meron kayong mga mesa malapit sa kahera, ilagay nyo lamang ito. So wala pong nakatakdang araw kung anong oras ito gagawin. Kahit anong oras guys, pwede nyo itong gawin. Kahit anong oras, kahit anong araw, ay pwedeng pwede. So ayan guys, ilagay nyo na ito sa inyong tindahan para maka-attract ito ng kaswertehan. Yan lamang at maraming salamat.